Nakamugna og traffic ang nagbalandra nga mga cable wires gikan sa poste nga nangatumba sa kadalanang sakop sa Yusaville, Barangay Sinawal, GenSan. Subay sa impormasyon nga nasangit ang usa ka mixer truck sa mga kable, rason nga natumba ang mga poste.
Ah, gay na ang mga kuan na gito, ah, quarter to six na gitong pagresponde namo diri. Tungod kay nai-report nga ingon ang sistema nga naguyod lagi daw sa isa ka mixer ang wire. So mao to nga wala magdugay, ako dayon gipahibalo ang mga atong mga tanod diri sa barangay. Ah, mao to nga naa na sila diri og uh, uban sa kuha na ko diri ato nga time.
Naatlan usab ni Kagawad Jose Edmar Yumang ang sitwasyon sa maong kadalanan ug nagkanayong angay manubag ang kumpanya ug atubangon ang mga responsibilidad sa mga nangatumbang poste ug ang perwisyo nga nahatag niini sa mga motorista.
Actually, this is reckless imprudence resulting to damage to property. Mm. Meron naman tayong ordinansa nito na pagka below one hundred thousand, I believe, yung pinasak ordinansa, we could execute the, the mayor can ano can uh, can sign a contract of quit claim naman. No. Pero I think this is not just one hundred, malaki to. May damage sa Coteco. Tatlo, one, two, three, may sa city. Tapos perwisyo sa perwisyo sa traffic ngayon.
Giangkon usab sa driver sa mixer truck ang maong insidente. Apan gibutyag nga wala niya nadiparahan nga nabira na sa iyang truck ang mga kable sa poste sa maong dapit.
Pag-agi na ko diha, akong kauban naguna ganyan nakalusot. Wa man nasangit. Pag sulod na nako, ako na nakasangit. Adlo ako man na ma'am, dugay na ma, tinuig na mga agi hana mo diha. Oh, karon na gid ma'am. Ngit-ngit man gud ma'am kay kuan pa kayo kanang di pa kayo hayag ba. Ubos ra mang suga sa lubot man gud nasangit sa amo ang kuan nga tong buhusanan ba.
Gitugyan na ngadto sa Traffic Enforcement Unit GenSan ang investigasyon kalabot niini ug aron makamugna og kasabutan tali sa telco companies nga nanag-iya sa mga naguba nga poste. Apil na ang poste nga nabutang sa Center Island sa maong dalan. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.